Muna natin kung ano yung sigunyal. Ito na yung motor na. Paps, ano ba yung sinasabi mo sigunyal? Alin dyan yung sigunyal? Yung bilog na yan? Ayan yung maingay. Ah, ito. Ito, Paps, ito yon. Ah, ito pala yung maingay. Sigunyal. So, buo na yan, Paps. Buo na yan doon. Sa banda. Mawawala na yun. Okay. Ito yung pinakamakina. Ayan, ito na mismo. Bahagi na yan. Pambihira, ganyan pala kaliliit yan, ano? Ano yung kadena? Kadena yun? Ganyan pala yung makina, mga tol. Pambihira, liliit. Ito yung sigunyal. Ito na natin sigunyal. Nilinis na. Ah, ito yung mga ibang pyesa.